Naranasan niyo na po ba lumakad sa dilim? Ayan, alam niyo nung unang panahon, wala pa namang mga magagarang ilaw and all. Ibang hirap po pag madilim, ano? Makakatakot minsan, nakakasakit din dahil pag nasa loob ka ng bahay na walang ilaw, pag tumama yung tuhod mo sa kanto ng center table, naku, sakit nun. Di ba kung nasa labas ka naman sa bukirin, walang liwanag yung uh, buwan, pwede ka mahulog sa pilapil o sa bangin, di ba? Alam niyo po, same thing din sa buhay natin. Minsan, lumalakad tayo sa kadiliman. Ibig sabihin, ang hirap ng buhay. Parang walang liwanag na nakikita. Minsan, sablay yung mga desisyon natin kasi nga po, nangangapa tayo. Ano ba yung tamang desisyon? Walang liwanag sa mga pinagpipilian natin. So, masakit yung mga resulta ng mga desisyong ginawa sa kadiliman. Kaya po, binigyan tayo ng Diyos ng uh, gabay at uh, linaw na yun naman po yung kinakampanya ko rito every day. Sabi po sa Salmo one hundred nineteen, versikulo uh, one hundred five, ang salita nyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Sa English po sabi, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ibig sabihin po, yung salita raw po ng Diyos, wala po siyang physical na ilaw, ano? Pero nagbibigay po siya ng wisdom, naggigiya po sa atin, para siyang lampara sa gitna ng kadiliman. Kasi po minsan ang buhay, confusing, maraming uncertainties, minsan hindi natin alam kung saan tayo pupunta, anong desisyon, tama ba itong gagawin ko? Pero po ang Biblia, pag binasa natin, napakarami pong mapupulutan ng uh, aral at uh, guidance para po sa susunod na hakbang. Marami pong katuruan na masusumpungan sa salita ng Diyos na magbibigay linaw sa ating madidilim na sitwasyon. Papasukin ko ba tong negosyo na to sa panahon ngayon? Hihiwalayan ko ba tong asawa ko na to? Papasukin ko ba yung deal na to? Bibilhin ko ba to o hindi? So, ang dami po natin, we're confronted with a lot of decisions every day. So, kung kayo po, you're feeling lost, may advice po ako sa inyo. Mag-pause ka muna and then mag-pray and then seek the word of God. So, pause, and dali, life-altering decision to. Mag-abroad ba ako or hindi? Sasagutin ko ba tong lalaki na to o hindi? Yung may marami tayong mga desisyon na life-altering, may ibang takbo ng buhay natin. So, kahit naman po hindi life-altering, I suggest you pause, you pray, and then tanungin natin, ano ba sinasabi ng salita ng Diyos tungkol dito? Hayaan natin yung katotohanan galing sa salita niya ang mag-guide sa atin sa ating tinatahak na landas. Salmo one hundred nineteen verse one hundred five, ang salita niyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Tayo po'y manalangin, Panginoon, alam namin na marami kaming desisyon na sablay nung araw, o maaaring ngayon nga may mga nagagawa kami na bara-bara na lang, kesera-sera, kumbaga, paano man maging ending, bahala na. Pero Lord, pwede naman kaming maging cautious. Mag-pause muna, magdasal, at tumingin sa salita mo kung ano ibig sabihin na magiging release uh, uh, decision namin. So salamat, Panginoon, sa mga katuruan mo up every day dito sa Daily Bread at sa mga nababasa namin sa Biblia araw-araw. Igiyan niyo po kami sa tamang landas sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.